Yo, what's up, mga kaputot, no? So ngayon, mga kaputot, is i-vlog natin yung nabili natin na shell. Yes, yun, hinugasan natin. Hindi ko naman talaga balak na bumili ng shell ngayon kasi parang may trauma na ako doon, no, noon yung nakabili ako ng shell sa market. May amoy. Para kumbaga may bulok na yung laman. Kaso may naglalako kasi dito ng shell kanina, bata. Pinilit niya kasi ibenta sa akin. Sabi niya, "Sige na kuya, bilhin mo na, 60 na lang isang kilo." Gusto ko sanang tumawad kasi yung nalaman ko na ano, hindi pala taga dito yung bata, taga ano siya, Bais. Oh, Bais, malayo siya, nasa Dumaguete siya naglalako. Imbis na tumawad ako ng 50, hindi na lang ako tumawad. Pabili ako tuloy, nawala sa plano. <laughs> Kasi naawa kasi ako sa bata. Layo pa yan pinanggalingan niya, Bais, tapos tatanggihan ko pa. Gusto ko sana tumawad nga eh, kasi hindi ko na ginawa. <laughs> Biruin mo yung bata, sabi niya, dala-dala niya kanina 15 kilos na sa loob ng bag niya lang. Ang dumating siya sa akin, ano na lang, at 3 kilos. Siya, sabi niya, "Ubusin mo na to, kuya. <laughs> 150 na lang, 3 kilo." Diyos Maria Joseph ko, isa, isa na lang, binta man na sa ano, kabila. Kasi bibili din niya. Parang nagpalit na naman kami ng pwesto. Ako naman yung nakikiusap sa kanya na doon sa kabila na lang ibenta yung 2 kilo. <laughs> Diyos Maria Joseph. Ayun na nga, kakatapos lang natin hugasan ang ating shell. <laughs> Hugasan na natin yung ating mahiwagang kaldero. Ayan, kunting banlaw lang. Tapos na yan. Oh, tapos na. Tapos, sasalang na natin sa ating mahiwagang kalan. <laughs> Napakadumi, busit. <laughs> Oh, agay, kumukulo na. Maria Joseph, ang bilis uminit. Nakapul kasi. Ayan, nakikita niyo, mahiwagang trapo. May mahiwagang trapo dyan. Oh, lagyan natin ng oil. Oh, dami kong oil nilagay. Diyos Maria Joseph. Gumamit tayo ng mantika kasi ipiprito natin yung bato. <laughs> Tingnan natin yung masarap yung batong to. Diyos Maria Joseph naman. Unang hulog, puting itlog. Oh, sabay-sabay na natin yan. Yan, kumukulo na yung mantika natin. Tsaka ilaglag na natin yung mga bato maya-maya pa. Oh, yan, bato. Sana ukay-ukay yung bato. Ukay-ukay. Pasensya na sa mga Tagalog dyan, hindi makaintindi ng Bisaya. Diyos Maria Joseph. Bahala kayo dyan. Oh, Oh, may ulam na.
Gago!
Ang bilis lang pala magprito ng bato. <laughs> Oh, buhusan natin ng tubig. Diyos Maria Joseph, napadami ko na parang lagay. Lagay talaga. Maliligo na ako sa sabaw dito. <laughs> Diyos Maria Joseph mo, idagdag na natin yung itlog mo. <laughs> Ay, dagdag na rin yung mga dahon-dahon. Ano, parang aguno yan. Ayan, masarap yan, masarap, masarap. Magic sarap at alugbati yan. <laughs> Takpan natin, takpan natin saglit lang. Ayan, oh. Oh, Diyos Maria Joseph, ang bango. Lagyan natin ng masarap, masarap, masarap at na Magic Sarap. <laughs> Kakain na tayo, malapit na. Oh, ang amoy. Wow. Parang bumubula-bula. Kukunin natin yung mga bula-bula, guys. Mamaya. Oo. Kasi parang hindi naman niya kasali yung bula. <laughs> Already to ito, guys.
Paksit pa rin bahaw na ako ani ron. Let's go! Tara, tara, tara! Kaon na ta kay lami kaayo!
Slow down, baby.